Sa palagay ko, dahil yun yung natutuhan nila sa paaralan pa dati, eh, dialekto yung tawag. Kapag sinabi natin wika, meron tong criteria para matukoy natin na wika nga yung, yung sinasalita o sistema ng pagsasalita. Halimbawa, meron itong isang partikular na estruktura, meron itong partikular na gramatika, meron din itong partikular na bokabularyo na pwede kang bumuo ng isang diksiyonaryo gamit yung mga salita sa wika na yon. Ngayon naman, yung dialekto ay isang paraan ng pagsasalita ng wika na yon. Ibig sabihin, tinatawag din itong variety. Ito ay variety ng wika doon sa partikular na lugar kung saan sinasalita yung wika na yon. Halimbawa, sa Tagalog, meron tayong Tagalog Batangas, meron Tagalog Bulacan, at iba pa. Halimbawa, Cebuano naman, merong Cebuano ng Cebu, may Cebuano na Davao, may Cebuano ng Bohol, ganun din sa ibang mga wika. Yun ang pagkakaiba nila.